Pastor, ako po si Julie, 33 years old. Itinuturing ko ang aking sarili bilang isang hopeless romantic. Minsan na ako nabigo sa pag-ibig, pero patuloy na naniniwala na darating din ang destiny ko. Yung tao na makakatuwang ko sa hirap at sa ginhawa ng buhay. At kapag nakilala ko na siya, kami magkakaroon naman ng happy ending. Mula nung mag-break kami ng first boyfriend ko, 7 years po akong naging single. Sabi ng mga kaibigan ko, masyado raw akong choosy sa mga manliligaw ko. Kaya hanggang ngayon, single pa rin ako. Hindi naman po ako pihikan, Pastor. Gusto ko namang magka-boyfriend at kiligin ulit. Subalit maingat ako na magkamali ng mapili dahil ayokong masayang ang panahon sa maling tao na hindi naman nakatadhana para sa akin. Gusto ko kasi na ang magiging next boyfriend ko, soulmate ko na eh, tsaka yung mapapangasawa ko na. Pero gusto ko po sanang maliwanagan. Kaya nga ako sumulat dito sa programa ni Ted Failon at DJ Chacha. Gusto ko pong marinig ang inyong kasagutan kung paano ba malalaman kung sino ang tamang tao na para sa'yo at mapapangasawa mo. Pastor, totoo po ba yung soulmate? Kasi hanggang ngayon, hinihintay ko pa rin ang soulmate ko eh. At umaasa ko na darating po siya someday, balang araw. Yan nga po ang sulat ni Julie, Pastor.
Ate Julie, salamat sa pagsulat mo. Alam mo, yung desire may magmahal ay isa namang human nature. Yung longing natin for life partner is a beautiful thing. Maganda po yan. Huwag mo ikahiya na naghihintay ka ng partner o naghahanap ng magmamahal sa'yo. Gusto lang kitang bigyan ng konting perspektibo tungkol dyan sa soulmate ano, na hinihintay mo. Totoo bang may soulmate? Alam niyo, sa kultura natin, madalas natin narinig yung hintay mo yung soulmate mo, hintay mo yung match made from heaven. Parang meron isang taong perpekto, may isang tinadhana. Paano kaya kung pinanganak sa Africa yun or somewhere? Di ba? Paano kaya kayo magtatagpo? Pero sa biblical perspective, wala naman pong tinatawag na soulmate o yung perfect match. Kasi nga, the goal is not to find the right person or to wait for the right person. The goal is to be the right person. So sa mga dalagat binata dyan, naghihintay kayo ng Mr. Right or Miss Right. The goal is not to look for the right person, but prepare to be the right person. Ano ibig sabihin nun? Huwag lang tayong maghintay, Ate Julie, maghanda ka rin. Habang hinihintay mo yung tamang tao, tanungin mo rin yung sarili mo. Ako ba yung tamang tao na hinihintay nung taong hinihintay ko? Alam mo yon? Kasi hanap ka na hanap ka ng perfect. Baka pag nakita mo, ikaw naman, hindi ka handa para, maging kapartner niya. So, ano yung mga pwede nating gawin, Ate Julie, para sa paghahanap? Well, una, kailangan may takot sa Diyos. So, common sense, ikaw din may takot sa Diyos. Ang tunay na the one ay hindi lang yung nakakapagpakilig sa'yo, kundi yung lalaki na mahal si Lord, may takot sa Diyos, may fear of the Lord. Kaya sinasabi ko sa dalawang dalaga kong anak, anak, alam kong takot sila sa akin dahil ako yung pastor na madalas sa church nakikita. Pero more than takot sa akin, dapat may takot sa Diyos. Kasi kung takot lang ako sa biyanan ko, Mami Angie Rason na nakikinig ngayon, eh pag hindi na nakatingin si Mami Angie, yung biyanan ko, eh di gagawa na akong kalokohan. Pero kung may takot ako sa Diyos, 24/7, alam kong katabi ko siya, alam kong pagka meron akong chinat na, alam mo medyo malaswang katchat, nandyan yung Diyos ko. May takot ako sa Diyos. So number one yon. At pangalawa, hanapin mo, Ate Julie, yung pareho kayong merong purpose sa buhay. Hindi sapat yung kilig-kilig lang tapos wala namang direksyon yung lalaki, di ba? Mas mahalaga aligned yung values nyo, yung dreams nyo, priorities nyo. Kaya sabi ko sa anak ko, pag yung lalaki hindi mahal yung magulang niya, huwag mong entertainin yan. Kasi kung sarili niya magulang, hindi niya kayang mahalin, eh paano pa ikaw or ako, di ba? Yung mga magulang mo, di ba? So dapat merong purpose. Baka naman puro kilig lang, papakainin ka naman ng lupa, di ba? So or worse, ikaw ang bubuhay sa kapartner mo. May layunin ba siyang itaguyod ang isang pamilya? Siya ba kaya ba niyang itaguyod yung sarili man lang niya? Kung nanghihingi pa ng load sa nanay, eh Diyos ko po, wag mo nang patusin yan, Ate Julie. Pangatlo, handa ba siyang mag-commit sa habang buhay na relasyon? Marriage is a covenant more than a contract. Hindi lang siya may marriage contract. Go! No, no, no. Marriage po is sacred before God. Kaya ang daming mga naghihiwalayan ngayon. Akala papel lang. Okay, sa Amerika, more than half ng kasal ends up in divorce. Sa Pilipinas, ang daming annulment or hindi naman sa atin nag-annul, nagdadagdag lang ng asawa, di ba? Kasi ang babaw ng tingin, papel lang. No, sa mata ng Diyos, this is a covenant more than a contract. This is a sacred agreement between husband and wife that has become one and God Himself. Kaya po mahalaga yon. More than a romantic relationship. Ang tamang lalaki ay hindi magpapasaya lang sa'yo ngayon. Kasi kung hindi na masaya yan, paano na yan? Pag inanakan kang tatlo, medyo lumaki ka na, baka hindi na siya masaya. Hindi po happiness ang goal sa marriage. The goal is to be holy. Na tayo po, sa tulong ng Diyos, ay napapalapit tayo sa araw-araw. So again, Ate Julie, huwag ka lang maghintay. Maghanda ka rin at magtiwala sa timing ng Diyos. Huwag ka ma-pressure sa idea na may soulmate kang hinihintay. Mas mahalaga, piliin mo yung tamang tao ayon sa wisdom at discernment na binigay sa iyo ni Lord. At habang naghihintay, Ate Julie, ikaw din mag-prepare ka rin. It's not looking, but being. Being the right person for the person na ma-encounter mo one day. Amen? So, Ate Julie, ito yung verse ko sa iyo para hindi tayo malayo. Kailangan may verse. Ikalawang Korinto 6:14, huwag kayong makiisa sa mga hindi mananampalataya sapagkat hindi maaaring magkaisa ang kabutihan at kasamaan. Gaya ng liwanag at dilim, hindi rin sila maaaring magsama. Yan lang payo ko sa'yo. Kailangan may equal values kayo, same faith, same values, at kayo, you're in for a great adventure. Amen? Tayo po'y manalangin.
Amen.
Panginoon, salamat sa sulat ni Ate Julie. Mahirap man, Lord, humanap ng perfect na lalaki dahil wala namang perfect na lalaki. Meron na kaming perfect na Diyos. Pero Lord, kung may takot sa Diyos ang lalaki o babae, sa kaso ng mga binata ngayon, kung may takot sa Diyos, Lord, may laban na kami. Kumbaga, maganda na pundasyon. Yung mga flaws sa ugali, sino ba naman walang flaws sa ugali? Aayusin niya ng banal na espiritu sa puso namin. So salamat, Panginoon, sa iyong binigay na wisdom kay Ate Julie to find the right person and be the right person. Salamat po sa iyong tulong, sa wisdom na salita mo, in Jesus' name.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.